Guys, welcome to my <laughs> guys. Diyan na lang, isa pa nga. Sayang, hindi ko na videohan yun ah. May taho pa sa tanghali. <laughs>
Wala akong pera, pabili mo.
Uy. Ay, saan ba tayo? Uy!
Sabi ko na nga ba, wala na eh. Sabi ko, wala na yung leader namin.
<laughs> Basta ako, sumusunod lang ako.
Tayo, dito po. Nasa bus one po.
<laughs> Bus one sila, bus two tayo.
Nasa bus one po, dito po.
Bus two kami.
Naliligaw ako.
Nasa bus two kami, guys.
Yun kasi, ba't ako pinapala? Isang katay.
Ano ba ganyan ito?